Samantala, itinanggi naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang alegasyon ni dating PNP Chief at kasalukuyang Senator Ronald Bato de la Rosa laban sa kasalukuyang administrasyon na umano'y tinatangkang idawit ang senador kasama sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Bong Go at dating Criminal Investigation Detection Group Chief Lieutenant General Gerald Caramat na nasa likod umano ng iligal na Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Ginawa ng Pangulo ang paglilinaw kasunod nga ng akusasyon ni Senator De La Rosa laban kay Mary Ann Maslog na isang scam suspect na inutusan umano ng Palasyo Malacañang para pagpirmahin si Alice Guo ng isang affidavit para tukuyin siya at sina dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa likod ng POGO sa naging pagdinig nga ng Senado o ng Senado noong araw po ng Martes, Oktubre 8. Subalit sa isang panayam sa Pangulo sa sideline ng kanyang pagdalo sa ASEAN Summit sa Laos, sinabi ni Pangulong Marcos na hindi niya kilala si Mary Ann Maslog. Kaugnay niyan, narito ang paglilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Who's Mary Ann Maslog? No, I don't know anything about that. I don't know who this person is.
Matatandaan na ugnay nga si Maslog sa 1998 textbook scam na kalaunan ay nabulgar na pineke ang kanyang pagkamatay para maiwasan na makasuhan at ngayon nga ay gumagamit ng pangalang Jessica Francisco. Subalit nabuking na buhay pa ito matapos ngang maaresto ng NBI noon lamang Setyembre 25 ng kasalukuyang taon nang madiskubring si Maslog at ang Francisco ay isa pong tao lamang sa pamamagitan na rin ng isinagawang fingerprint matching. Samantala, ayon naman sa mga senador, kanilang titignan ang posibleng pananagutan ng Philippine National Police Intelligence Group dahil sa pagpayag kay Maslog na makialam sa pagsuko ni Alice Guo at pagpayag na makapasok ito sa PNP Custodial Center ng dalawang beses para makausap ang nakakulong na si Guo. Nang matanong naman ang reaksyon ng Pangulo kaugnay sa revelasyon ng isang Chinese spy na kasalukuyang nakakulong sa Thailand na si She Zhijiang, kaugnay kay Alice Guo na espiya din umano ng China, sinabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos na isa itong natural daw na proseso na makakatulong sa investigasyon kung mas marami pang individual na lumalantad at handang tumistigo para tulungan tayo sa investigasyon para malaman ang katotohanan. Isa rin anya ito sa mga evolution o pag-usad sa ginagawang mga pagdinig sa House of Representatives. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
This is just a natural evolution of the hearings that are being conducted in the House, and the I suppose, the case build-up, because cases will be filed, have been filed and will be filed against them. So it's just a natural process, and of course, this helps the effort. If people are willing to testify or are willing to provide information that will lead us to the truth, and that is what we are.
Samantala, kumambyo naman ang Pangulo na magkomento kaugnay sa ginagawang mga hakbang ngayon ng pamahalaan para matugunan ang isyu ng espionage o ang pag-espiya dito sa Pilipinas.